Eh, makada, di la kamo, ay kam pag ay la kamo taringasa dida, magpi-payout kita.
Upay-upay nga kumadi ka ha? Di ka nga kumadi paghihigtan ta ikaw.
Mister, pagliwanag ah.
Kaya ano, tikain kita.
Paglunag ah, M T mas.
Magkano ka na damahin kwarta?
Atara, mister, magpapatron na. Taton balay, oh, it yero. Iglulupad na nga ni it. Mga bentilador, kailangan dang balyuan nga ni. Tapos itong bintana naton, atara wakay. Wakay mga salamin, balyuan na dama.
Itim ginihinanahunan, puros malit gastos. Mag-iinandam ka, pag inandam hin patron. Pagkatapos di ka man namamatron.
Iton patron, klase pasasalamat la damit naton. Grasya go iton.
Kadamanit nga pasalamat pagpapasko, naghahanda ka. Pag New Year handa, puros na lang kita pag pinasalamat.
At ako ramit maraot, di ba? Damor kita nga magpinasalamat, mamadamo nga grasya na abot ha aton.
Pero itim kinahanglan nga kwarta.
Guti gadla.
Guti, pera.
Hmm, fifty K.
Ba, kumaluwas nim kadi kaganguyit. fifty thousand? Misis. It problema hiningin iton nga kwarta, imot dida ihatag kan padigarit. Kakinita ko dida kakulop, hika mo nag-iinistorya. Kay iton hi padigarit, ornet hin kadaman mga nagkauuwat hiton.
Pananglitan may nim five thousand. Pag abot hin nine days, madudoble tim kwarta, ma ten thousand.
Nabati ak hiton nga nagpipinan iskam padamait.
Hindi ka na scam. Pagkaan hita nga mga estudyante, dama nagpakapalit ng laptop.
O-offeran kahit sinisiring nga double your money. Bangin itas siya ha? Magre-recruit iton hiya hin lima katawo. Mangangaro iton hiya didahin tagjijismil. Magsasaad hiya. Wara pa sa kabulan, iti imo jismil magiging twenty mil. Yan na, pananglitan naka-recruit hiyan lima, magre-recruit na damahiyan na pulo katawo. An iya makukulikta didto na pulo katawo, asit iya ibabaya didtohan lima katawo. An iya na pulo katawo nga gipinanguhaan hin kwarta, magre-recruit na dadamahiyan twenty katawo. An iya makuliktahan twenty katawo, ihahatag na daman niya ngadto na pulo katawo. Hasta nga iton pinakaorhi niya nga ma-recruit, dinet niya babayaran, malayas na it, dinet nim kikitaan. Bangin asit it hinabuhay mo ha?
Diri, mister. Ibalatan niya tinuyo nga ni kakulob.
Ano man niya tuyo?
Kanan pagpa-order lat ng mga cake.
Kicks to haya ha?
Mm-mm.
Kanadiri ako nga mabiktima kahiton nga mga iskam-iskam, mga pyramiding itawag hiton.
Ano mo fifty mil? Pwede.
fifty mil, ma one hundred thousand.
Pwede tiya.
Pwede pa, may patutulong nga slot. Ano, ano, ma makuha ka, ma, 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 mapalista ka?
Kawara talaga ning bilib ha akon. Kabali wara da makin pag-eskwela nga ma aayon la damakan padigarit. Nag-eskwela nga ni kaisuhin education, major in mathematics. Atara. Kal kwarta lang nga, marmakit mag-compute. Nakapaghuman pa nga kin masteral. Yan na magdodoktorit na nga ni, wara talaga ning bilib ha akon.
Kay tuhaya, maaram kahit mga tao, kwarta na nga nit giniirestoryahan, danay nit nagkakabubulog. Ayaw, diretso aayon hit mga suga ito, ha?
Ipadigarit, diretso gahit nga tawo. Maiha ko ni tiyang ang kilala.
Imo pa'y pinagtatanggol it yung padigarit. Gisusumatan ko la ikaw nga bangin iton hinabuhay mo.
Sige na ga, mister, kadi na. Nag-aapura ako.
Pero adto anim kinahanglan, pera?
fifty K.
fifty thousand. Iya. Tuhaya nga dikit mauwat, ha?
May nada, mister, may dako pa ay pakiana. Kaya may danim kwarta nga sugahin eh, kantidad.
Naaro ka lang, namumroblema ka pa siya na ha, tinagan ka na. Kamay da ko get kwarta, may hakunit nga gititinirok. Ngan gididinaradara ko lay pirmi kabangit nimo. Igpinan online di dahil talasada nga Shopee.
Ay kahulop, mister, ibabalik ko pa nga ni naim, mamadamo pa nga itak napapalit din he.
Tuhaya.
Padigaret, ang kanasuga ka, it payout, alas nuwebe. Ay, kaiini mag-aalas dose, nahahain ka na.
Eh, kaya, eh, wala ka mo, relax la, relax la.
Ay, kadadamo na ng mga tao di naghihinulat haim.
Eh, magpipi out kita. Ay, lakang kabaraka, makada ako. Pangaga mo lang lunch, pangaan.
At tahuman na, nangaraon na kami, yadi na oh.
Paya, padigar, di pa na matapuran tim kahimo ay pagtinago.
Eh, makada, di la ka mo, ay kam pag ay la ka mo taringasa di da, magpipi out kita.
Upay-upay nga kumadi ka ha? Di ka nga kumadi paghihigtan ta ikaw.
Sus, di pa naman natawag.
Hello?
Hello, hello. Uh, say ka.
Padigarit, hain ka na.
Yadi ka kabalay, ano na? Ano, kumbinsido ka na, han kuan, han akan offer hay mo?
Oo, yan na, na mismo. Pakadi na, mo kay adi na, na taga naking kwarta ni mister.
Uh, makada ako, makada. Yan na, diretso, makada ako.
Pero ayo susulod ha. Dito lang kita hita mayda. Hagawas la kita hagawas kay bayng ka bayng kahi bayng sumabot hi mister.
Sige, sige, uh, makada ako. Hala, hala.
No, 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 no.
Sugahin bag-o naman nim service.
Asagay na nakbago nga pinalit.
Aba adiri, anak kinita nim pusan hani, an pulamat nga auto.
Ah, adto la, adto la tabalay. Yan eh, sa nakin bago pinalit sa Calbayog para mamingaw. Kana siring ka mga si Mister Bangin bumati, kumita. Hindi asa na ginamit ini.
Bago ini ang pinalit. Ano na, hay na. Kadi mo pa wala nakita.
Ya, di.
No, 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 no.
Anay da, saan makit makobra?
Hit katapusan ga.
Saan mo katapusan?
Yan ang bulan.
Ano nga bulan?
Yan ang July.
July ano?
July thirty.
Ano tuig?
Yan na nga tuig, twenty nine mil twenty-five, twenty twenty-five.
No, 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 no.
Yan ang tuig. Ano? Hala, makadi ako magkita-kita ni Mister.